Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Maganda ang araw na ito, Aries, para sa pag-aaral at para matuto ng mga bagong estratehiya. Ngayong araw, magaganda ang iyong pag-iisip at sa araw na ito, punong-puno ka ng enerhiya. Ang focus mo ay nasa iyong sarili at sa iyong pamilya. At sa araw na ito, komportable ka rin na gawin ang mga bagay sa tahanan at ang mga aktibidad kung saan ikaw ay mapalapit pa sa iyong mga mahal sa buhay. Ngayong araw, matalas ang iyong mga kutob, kaya sundin mo ito lalong-lalo pagdating sa iyong mga desisyon sa buhay. Merong konting drama ngayon sa trabahuan at kailangan na humugot ka ng lakas sa iyong mga motibasyon o inspirasyon sa ibang tao o kaya sa mga tao na mahalaga sa iyo. Ready ka ngayong araw at handang-handa ka na isolve ang mga problema. Natural sa iyo sa araw na ito ang maghanap ng mga solusyon at ngayong araw rin, ikaw ay mahilig tumulong sa ibang tao kahit na ikaw ay meron ring mga challenges. Sa araw na ito, marami ang maka-appreciate sa iyong mga pagtulong at sa iyong kabaitan sa kanila. Ngayong araw, hindi pa rin masyadong maganda ang daloy ng pananalapi, pero maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Ngayong araw, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay 4, 16, 25, 34, 41, at 42.
Taurus,
Maganda ang araw na ito, Taurus, para sa iyong komunikasyon. At ngayong araw, ikaw ay magiging mas sociable. Sa araw na ito, malakas ang iyong impluwensya sa ibang tao, matalas rin ang iyong mga kutob ngayon, kaya magaganda ang iyong mga ideals. At sa araw na ito, malakas ang iyong focus pagdating sa iyong trabahuan. Marami ring mga tao ngayon ang maakit sa iyo dahil magaling kang mag-inspire ngayon sa ibang tao, magaganda ang iyong mga pananalita at ma-enjoy mo ngayon ang iyong pagsasama sa ibang tao.
At ang iyong concentration ngayon sa iyong trabaho ay maganda rin kahit na maraming disturbo sa iyong mga gawain. Ngayong araw, magaganda ang iyong mga plano. Ang utak ng mga Taurus sa araw na ito ay magiging mas practical at ikaw rin ngayong araw ay magiging creative at sa araw na ito maganda ang iyong visualization skills. Kaya ngayong araw, madali mong makita kung ano ang iyong mga plano o kaya ang mga gusto ng ibang tao. At sa araw na ito, pagdating sa bandang hapon ay gusto mo na lang makapag-relax. At ngayong araw, medyo restless ang mga Taurus sa unang kalahati ng araw. Pagdating sa bandang hapon, mas magiging komportable na kayo, lalong-lalo na pagdating sa inyong tahanan. Maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa iyo, Taurus, kaya ma-enjoy mo ngayon ang iyong romance. At kung ikaw naman ay single na Taurus, maganda rin ang araw na ito para ikaw ay lumabas, makipag-date o kaya makipagkilala sa ibang tao. Ang pera ay hindi pa rin masyadong maayos, kaya kailangan pa rin bantayan ang iyong mga gastos at siguraduhin na ang pumapasok na income ay okay pa rin para sa iyong mga responsibilidad. Ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 6, 13, 15, 19, 28, at 39.
Gemini,
Hindi naman mapakali ang mga Gemini sa araw na ito dahil ang dami-daming mga unexpected na pagbabago ngayong araw. Pero sa araw na ito, matalas ang utak ng mga Gemini. Very creative kayo sa araw na ito at positibo ang inyong mga pananaw. Ngayong araw, exciting ang enerhiya ng araw para sa iyo. At ang mga negatibong sitwasyon ay pinapakawalan mo. Ikaw mismo ang lumalayo o tumatalikod sa mga tao na medyo hindi na masyadong maganda ang mga vibration, hindi ka na masaya sa kanilang mga pakikisama. At sa araw na ito, maaari na lilitaw ngayon ang insecurity sa trabaho. Kaya kailangan ang pasensya sa iyong mga ginagawa. Maaari rin na merong isang tao ngayon na napaka-critical kung ano-anong mga masasakit na sinasabi sa iyo. Kaya ngayong araw, maging matapang at hayaan mo lang ang drama, palipasin mo lang ang mga ito, mag-focus ka lang sa iyong mga pangarap sa buhay. Ngayong araw, ang pag-ibig ay hindi masyadong maganda para sa iyo, kaya relax ka lang ngayong araw, Gemini. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, huwag masyadong pagdudahan ng iyong kapartner at habaan ang pasensya. Sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 1, 9, 14, 18, 29, at 38.
Cancer,
Hindi masyadong maganda ang araw na ito para sa mga Cancer dahil ang kondisyon ngayong araw ay hindi masyadong pabor sa mga aktibidad na mangangailangan ng concentration. Marami kasing mga tao ngayon ang magugulo at hindi mo magawa ng ayos ang iyong mga trabaho dahil ang daming distorbo at medyo mahihirapan ka ring mag-focus at mag-concentrate. Ngayong araw, ikaw ay magiging mas creative. Pero makakatulong sa iyo sa araw na ito na i-focus mo lang ang iyong enerhiya sa mga bagay na masasaya para hindi ka madaling mabagot sa iyong routine sa pang-araw-araw mong ginagawa. At sa araw na ito, medyo halo ang emosyon ng Cancer, lalo na ang mga Cancer na nasa isang long-distance relationship. Ngayong araw, medyo hindi ka mapakali at ang dami-dami mong iniisip pagdating sa iyong minamahal at temporary lamang ang mga sitwasyon na ito. Ito ay dulot lamang ng enerhiya ng araw ngayon. At sa araw na ito, hati rin ang iyong kagustuhan na mag-enjoy o kaya mag-focus sa iyong trabaho. Mahalaga ang balancing pamumuhay sa araw na ito, Cancer. Ang mga problema sa tahanan ay huwag dalhin sa trabaho at ang mga issue naman sa trabaho ay huwag dalhin sa iyong tahanan. Maganda sa araw na ito na humugot ng lakas sa iyong mga mahal sa buhay at mag-isip ng mga pamamaraan kung paano mo mapalakas ang iyong talento, ang iyong skills, at para madagdagan ang iyong income. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay 3, 15, 26, 29, 32, at 40.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Leo,
Punong-puno ng enerhiya ang mga Leo ngayong araw. Inspirado kayo sa araw na ito na gawin ng ayos ang iyong mga trabaho at abutin ang iyong mga pangarap. Sa araw na ito, ang mga Leo ay nagiging mas attractive sa ibang tao. Maraming mga tao ngayon ang magkagusto sa mga Leo. Magaganda kasi ang iyong mga plano ngayong araw, mas charming ang mga Leo at mas nagiging practical kayo. Mabilis kayong maghanap ng solusyon sa mga problema at magaganda ang iyong mga intensyon sa pagtulong ng ibang tao. Maaari rin na sa araw na ito, ikaw ay makaresolba ng problema o kaya makatulong ka ngayon sa isang tao na mabigyan mo ng magandang ideya. At sa araw na ito, medyo payapa lang naman ang mga aktibidad ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw rin ay nagkakaroon ng mga hating emosyon kasi kalat ang iyong emosyon sa araw na ito, medyo playful ka, pero itinutulak mo ang iyong sarili na galingan pa ang iyong mga ginagawa at sa araw na ito, mare-recognize mo ang kahalagahan ng pag-slow down at pagbigay rin ng oras para sa iyong sarili kung saan ikaw ay makapagproseso ng ayos sa mga desisyon sa buhay. Maganda ang mga imahinasyon mo ngayong araw, magaganda rin ang iyong mga plano para sa iyong future.
At sa araw na ito, hindi ka masyadong nag-iisip sa iyong romance. Medyo ang focus mo ngayong araw ay nasa kaayusan ng iyong pamumuhay at ang love ay hindi mo masyadong naiisip sa araw na ito o hindi ito ang iyong priority. Ngayong araw, mag-ingat sa iyong pananalapi dahil maaari na ikaw ay mapagastos lalong-lalo pagdating sa bandang gabi. Sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay 1, 8, 17, 28, 29, at 37.
Virgo,
Magaan lang ang araw na ito para sa mga Virgo dahil ngayong araw, magaling ang mga Virgo na tanggapin kung ano ang mga kasalukuyang pangyayari. Magaling kayong mag-let go ng mga bagahe, lalo na ang mga emotional baggage, mga problema sa nakaraan, parang gusto nyo lang mag-move on sa araw na ito at ituloy lang ang buhay. Ngayong araw, ang mga Virgo ay merong mga secret admirer. At sa araw na ito, maaari rin na ang mga emosyon ng Virgo ngayon na maisip ninyo na merong isang tao na nanloko sa iyo. Pero ngayong araw, linawin kung ano ang iyong mga nararamdaman. Lalong-lalo na pagdating sa iyong commitment dahil maaari na pagsisisihan mo ang iyong gagawin. At malakas rin ang emosyon ngayon kung saan ikaw ay mapangunahan ng iyong mga guilt at medyo guilty ka sa isang bagay, maaari na nagsisisi ka sa isang pagkakamali o kaya meron kang mga pinagsisisihan o kaya gustong baguhin sa iyong mga nakaraang ginawa. Sa araw na ito, madali ring mabagot ang mga Virgo kaya kailangan mag-relax sa araw na ito, tulungan ang sarili na makapagmuni-muni para malaman mo rin kung ano ang gusto mo sa isang relasyon o gusto mo sa isang trabaho. Ngayong araw, mas magiging maayos ang daloy ng pananalapi para sa mga Virgo at mas maging maayos rin ang daloy ng inyong pag-ibig. Kailangan lang na linawin agad-agad kung meron mang mga pagdududa, lalong-lalo na kung ikaw ay nasa isang relasyon. Ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay 4, 14, 16, 20, 25, at 37.
Libra,
Maganda naman ang enerhiya ng mga Libra sa araw na ito dahil ngayong araw, mabilis ang mga Libra na makahanap ng mga solusyon. Sa araw na ito, maaari rin na ikaw ay magkaroon ng mas malaking pag-unawa sa kung ano ang mga nagaganap sa ibang tao. Maraming mga tao ngayon, Libra, ang madaling ma-disappoint at ikaw naman ang magbibigay ng motibasyon sa kanila. At dahil dito, ikaw ay magiging sikat ngayong araw, marami ang magbigay ng recognition o papuri sa iyo at maaari rin na meron kang magawa sa araw na ito na makakuha ka ng reward. Ngayong araw, maging maingat sa iyong relasyon dahil medyo tricky ang enerhiya ngayon sa mga Libra na merong kapartner. Dahil sa araw na ito, ang iyong kapartner ay maaari na wala sa mood.
Pero ngayong araw, temporary lamang ang enerhiya na ito. At maari rin na pagdating sa bandang hapon, mawawala ng gana ang mga Libra at makulangan kayo sa inyong motibasyon, parang mapagod kayo sa lahat ng enerhiya na naibuhos ninyo sa umaga. Pero ngayong araw, ikaw rin ay magiging mas vulnerable at madali kang mag-worry, madali kang maapektuhan ngayon sa stress. Kaya i-relax ang iyong sarili, lalong-lalo pagdating sa bandang hapon na hindi ka masyadong mapangunahan ng iyong frustration dahil sa gawa ng ibang tao. Ngayong araw, Libra, kailangan ring mag-focus pagdating sa iyong trabahuan. Siguraduhin na nagagawa mo ng ayos ang iyong mga trabaho. At ngayong araw kasi, malakas ang competition energy sa trabahuan. Maaari na merong iba o kaya mga kasamahan mo sa trabaho na gustong akuin ang iyong mga nagagawa at sila ang mabigyan ng papuri o parangal. Sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay 9, 14, 20, 36, 41, at 44.
Scorpio.
Malakas ang mga Scorpio sa araw na ito at payapa lang kayo, hindi kayo masyadong mapagsalita ngayong araw. At ang focus ng mga Scorpio ngayong araw ay nasa negosyo at nagiging practical kayo, magiging successful kayo sa inyong gagawin ngayong araw. Medyo pribado rin kayo, tinatago ninyo ang inyong mga emosyon ngayon, hindi kayo masyadong nagbubukas kung ano ang nasa inyong isipan. At sa araw na ito, nagiging mas humble ang mga Scorpio. Focus kayo sa inyong trabaho, komportable rin kayo pagdating sa paggawa ng isang desisyon, lalong-lalo pagdating sa inyong pananalapi. Ngayong araw, ang focus ng mga Scorpio ay nasa pera. Matalas ang utak ng mga Scorpio ngayon pagdating sa budgeting. At sa araw na ito, ikaw rin ay naghahanap ng kalayaan dahil pakiramdam mo ba, Scorpio, ay nasa isang kahon ka na na hindi mo magawa ng ayos ang iyong mga gusto? Sa araw na ito, parang naghahanap ka ng adventure. At ngayong araw, maganda ang daloy ng pag-ibig para sa iyo, Scorpio, kaya magiging magaan lang ang araw ngayon. Medyo pribado ang iyong mga nararamdaman, hindi ka masyadong sociable sa araw na ito, pero ang talas-talas ng iyong isip ngayon at magaganda ang iyong mga desisyon. Ngayong araw, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay 5, 6, 10, 20, 35, at 41.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Sagittarius,
Magiging mas malawak ang pag-unawa ng mga Sagittarius ngayong araw at ang mga Sagittarius sa araw na ito ay nagiging mas pasensyoso. Mas magaganda ang pili ng inyong mga pananalita ngayon dahil makukuha ninyo ang enerhiya ng Mercury at Neptune na nagkakasundo sa araw na ito. Ang mga Sagittarius ngayong araw ang magiging tulay sa mga tao na nag-aaway-away. Kayo ang makakatulong na maplansya ang kanilang mga problema. At sa araw na ito, punong-puno ng enerhiya ang mga Sagittarius. Kaya lamang merong mga tao ngayon na hindi maunawaan ang iyong mga intensyon. Maaari na gagawan ka ng kwento o mga kwentong hindi totoo. At sa araw na ito, makakatulong sa iyo na umiwas sa mga argumento. Ngayong araw, matalino ka naman at mas magiging matalas pa ang iyong utak sa araw na ito. Kaya piliin ng ayos ang iyong binibigyan ng iyong oras at panahon, ang mga bagay na iyong ini-entertain. At ang mga chismis, ang mga kwento na wala namang katotohanan ay hayaan mo na lang. At pagdating sa bandang hapon, magiging mas malinaw ang enerhiya. Kaya sa araw na ito, relax ka lang dahil ang mga Sagittarius kasi meron niyang tendency na mag-overanalyze sa mga nangyayari. Ngayong araw, Sagittarius, maganda ang daloy ng pag-ibig para sa iyo kaya magiging happy ang puso mo ngayong araw. Kailangan lang bantayan ang gastos dahil ang bagal-bagal ng pananalapi sa araw na ito. Merong mga delayed na sweldo, merong mga inutang na hindi pa nabayaran at medyo mahirap ang pag-budget ng pera. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay 7, 17, 19, 27, 38, at 42.
Capricorn,
Malakas ang intuition ng mga Capricorn sa araw na ito, kaya gamitin mo ito, Capricorn, na magsilbing guide sa iyong mga gagawin. At sa araw na ito, ipakita ang iyong pasensya dahil ang dami-daming magulo sa araw na ito na magpagalit sa iyo ng sobra. At kailangan rin na lumayo, dumistansya sa mga tao ngayon na nagdadala ng problema. Ngayong araw, makakatulong sa iyong magmuni-muni, i-enjoy mo ang iyong sarili, at sa araw na ito, huwag masyadong taasan ang iyong mga expectations sa ibang tao dahil madidismaya ka lang. Ngayong araw, hayaan mo na ang iyong experience, ang mga bagay na iyong natutunan sa mga nakaraang relasyon o nakaraang pagsasama sa mga kaibigan o sa iyong kapaligiran ang magsilbing guide mo rin sa iyong mga desisyon. Medyo nakakalito kasi ang enerhiya ng araw ngayon, pero ang confusion na iyong mararamdaman ang magbibigay sa iyo ng inspirasyon. Mamaya pagdating sa hapon, magiging mas relax ka na at mas magiging kalmado na ang iyong mararamdaman, hindi ka masyadong mangamba pagdating sa pera at pagdating sa issue ng relasyon. Ngayong araw, maganda ang iyong mga trabaho At sa araw na ito, mas nagiging creative ka rin pagdating sa trabahuan, nagkakaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili pagdating sa iyong mga ginagawang trabaho. Ngayong araw, maganda ang daloy ng pananalapi pero ngayong araw kailangan pa rin na mag-budget at huwag masyadong gumasta muna. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay 4, 12, 17, 23, 29 at 36.
Aquarius,
Marami ang maaakit ngayon sa mga Aquarius. Dahil ngayong araw maganda ang pananaw ng mga Aquarius, maganda ang inyong vibration sa araw na ito at magaganda rin ang iyong pakikitungo sa ibang tao. Mas sociable ang mga Aquarius ngayong araw, romantic rin kayo sa araw na ito kahit sa iyong mga kaibigan ay ipinapakita ninyo ang inyong concern at ang inyong pagmamahal. Kaya maraming mga tao ang maaakit sa inyo ngayong araw dahil gusto nila ang iyong pagbibigay ng kalinga. At sa araw na ito, ikaw rin ay nagkakaroon ng mga bagong aktibidad. Handa ka ngayon na mag-explore, sumubok ng mga bagong bagay dahil medyo adventurous rin ang mga Aquarius sa araw na ito. Ang kailangan bantayan ngayong araw ay ang iyong focus pagdating sa iyong trabaho dahil ang dami-daming gustong kumuha ng iyong atensyon at hindi mo magawa ng ayos ang iyong trabaho. Ngayong araw rin, naghahanap ka ng mga bagay ngayon kung saan makita mo ang mga mas malalim na kahulugan pagdating sa iyong connection sa ibang tao. Ngayong araw, kailangan rin bantayan ang iyong kalusugan, Aquarius, dahil sa araw na ito, ang iyong mga pagkain ay maaring magdulot sa iyo ng sakit sa tiyan. Kaya piliin ng ayos ang iyong mga kinakain o ang iyong mga iniinom. Sa araw na ito, maganda naman ang daloy ng pananalapi, medyo stable lamang. Medyo hindi nga lamang mabilis ang pagpasok ng pera, pero nagagawan mo naman ng paraan. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 2, 3, 16, 28, 35, at 43.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Pisces,
Maging organisado sa araw na ito, Pisces, dahil ngayong araw mahilig kang mag-procrastinate. Ano man ang iyong kailangan gawin sa araw na ito ay maaaring ipagpaliban mo muna at sa isip-isip mo ay gawin mo na bukas o sa mga susunod na araw. Sa araw na ito, maghanap ng mga magagandang inspirasyon para lalo kang ganahan na gawin ang mga dapat gawin. At mahilig kang mag-obserba sa araw na ito, mahilig rin ang mga Pisces ngayong araw na mag-analyze. At sa araw na ito, maaari na merong isang tao sa iyong kapaligiran ang medyo playful ngayong araw. At kailangan lang sa araw na ito, huwag padalos-dalos sa iyong mga commitment.
At ngayong araw, ikaw rin ay mangangailangan ng lakas ng loob para makipagkompetensya dahil maraming mga tao ngayon ang nakikipagkompetensya sa iyo kahit wala naman ito sa iyong isipan. At sa araw na ito, mag-ingat sa mga kaibigan na medyo seloso dahil meron kang isang kaibigan na possessive sa iyo. Parang gusto niya sa kanya lang ang iyong oras. At sa araw na ito, kailangang balansehin ang iyong mga ginagawa. Kailangan bigyan rin ng atensyon ang iyong mga mahal sa buhay dahil maaari kasi na pagdating sa unang kalahati ng araw, punong-puno ka ng enerhiya pero pagdating sa bandang gabi, wala ka, ubos ka na. At sa araw na ito, kailangan ring bantayan ang iyong mga relasyon. Ngayong araw, maaari na ang iyong kapartner ngayon ay punong-puno ng pagdududa. Pero kung ikaw naman ay single na Pisces, maganda ang araw na ito para sa iyong pag-ibig dahil ngayong araw mas magiging sociable ka. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay 3, 15, 22, 37, 38, at 41. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.